Good day mga kumarites! For today's video, magluluto tayo ng minatamis na saging for merienda. Arat na! So bago ang lahat, kunin natin yung apron natin at magsuot muna tayo para din hindi tayo madumihan. Kasi madalas kasi pag naghuhugas din ako ng pinggan, nababasa yung damit ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil nakatapat na rin doon sa may lababo yung tiyan ko or something, natatalsikan ng tubig. Hindi ko, ay naku, whatever, bahala na kayo mag-isip. So dyan nga yan sa part na yan, hindi ko alam yung posisyon na gagawin ko. Hindi ko alam kung saan ko tututok yung camera. So dito nga sisimulan na natin yung pagbabalat ng saging and after, hihiwain na natin ito into three. So yan sa part na yan, naghahalongkat pa ako ng kaserola dyan. So ayun, nakakita na ako. <laughs> Panlawan muna natin. Then after natin mag-slice, dito natin idediretso yung ating in-slice na saging. So simulan na natin mga kumarites. So yun nga, habang naghihiwa ako dito ng mga saging, narinig ko yung mga tugtugan ng anak ko dito sa may T V. So sinasabayan ko pa kaganina habang nag-i-slice ako, o diba? Nag-e-enjoy din ako sa pinapanood nila. Charis, puro reels lang yung pinapanood ng mga anak ko, pero alam mo ba, nakakasawa din pakinggan yung mga tinutugtog. Pero ngayon sa pagkakataong ito, natuwa ako ah, in fairness, dahil yung tugtog nila, tugtugan ko. Charis! <laughs> So yun na nga, bina- binabalatan ko na yung saging dyan. Sa part na yan, tinatanggal ko na isa-isa yung saging. O diba? Sana ganyan kabilis yung trabaho talaga na ginagawa natin. Sa part na yan, busy-busy yung mga anak ko, pero sa totoo lang, kanina pa nila inaantay itong minatamis na saging ko. <laughs> So natapos ko ng balatan yung mga saging at tara na, maghiwa na tayo. O diba? Kagaya na sabi ko kanina, sana ganyan kabilis. Sa totoo lang, dati nako-confuse ako sa ganyan kasi paano kaya nila nagagawa yung ganyan kabilis sa video? <laughs> So yun nga, after ko maghiwa, inugasan ko na tong mga ginamit ko. Hindi ko na yung sinabunan, mga kumarites. Sus ko, saging lang naman. So hindi naman siya oily.
Pagluluto ng uh, minatamis na saba, so dalawa lang ingredients natin. Kuha tayo ng pagkuha. So yun, meron ako ditong um, skubado ba tawag dito ang sukal. Lalagay natin siya dito. So yun, nagtira ako ng konti kasi parang madami na siya. Wait lang, pakita ko sa inyo. Parang madami na siya. Pero lalagyan natin ng tubig para makita natin kung ano yung consistency niya.
Sinalo, hinalo-halo ko pa pala ng maigi para yung asukal mag, ano siya, pumunta sa ilalim kasi may mga asukal. Um, ako pala, hindi pala nagtatakip pag hindi niluluto. So tara, salang na natin. Ito na, sasalang na natin siya. So, buksan na natin yung kalan. Inyo, malapit na siyang maluto. Sabi sa inyo, saglit na siya maluto. Ayan, no. Oh. Diba? Malapit na siyang maluto. Once kumonti pa yung sabaw, pwede na natin siyang patayin. Kasi yan. Pero mamaya-maya matutulog na yan. Hi guys! Pwede na natin siyang patayin. Luto na yan. So, pwede na tayong magmerienda. So, ito na po yung ating nila, ay, nilagang saging. Ang ating minatamis na saging. So, tara, tikman na natin. Mm. Hindi siya ganun katamis. Sakto lang. Sakto-sakto lang talaga. Tapos, yung saging. Mainit. Yung saging, hindi na matigas. Hindi rin ganun kalambot. Perfect. Kaya try nyo na. Dalawang ingredients lang. Ay, tatlo lang pala. Saging, tubig, at saka asukal. O, diba? So, yun lang for today's video, mga mami. Thank you for watching. Bye-bye!